Boss Kyle, bakit nga ba mahal ang carbon?
Laging tanong sa atin yan mga bossing eh. Bakit daw ba mahal yung carbon? Sinasabi nila,
Patong lang naman yan eh. Skinning lang naman yan. Hindi naman totoong carbon yan.
ang totoo niyan mga bossing, itong ginagawa nating skinning process, isa lang to sa mga proseso na pwede naming i-offer. Gumagawa rin kasi kami ng molde, gumagawa rin kami ng infusion. Siyempre, nakadepende yon sa budget ng client. Tapos una, para masagot natin yung tanong, bakit nga ba mahal yung carbon? Kasi una pa lang boss, sa tela, sa labor, paglagay na po natin sa isang piyesang ganto, tatlo o apat na araw po bago matapos. Eh kung pinapasahod mo ng minimum yun, magkano na sa apat na araw yun? Nasa two four na agad yun. Sa labor pa lang. Eh dito boss, sa gantong pyesa, nagpe-range na kami ng one six to two thousand depende sa pattern. Siyempre, una, yung labor, ayun ang pinaka-importante kasi dun tayo nagpopondo. Yung labor ng mga pyesa, dun bumabase kung paano tayo magpepresyo sa mga pyesa din. Pangalawa, dun sa mga pattern. Kasi una, ito yung mga twill pattern, yung L V, magkakaiba rin ng presyo yan. Lahat ng per meter niyan, lumalagpas na po ng two thousand hanggang nine thousand per meter depende sa pattern ng pyesa. Pangatlo, may warranty po kami. Six months yung warranty po namin na pag yung pyesa mo nagkaroon ng issue, umangat, ire-repair po namin yan. Kung hindi namin kayang i-repair, papalitan po namin ng bago. Kasama po yan sa after sales na ginagawa po namin dito sa King Carbon. Siguro, hindi naman masabi pang mahal yung pinaka-pricing namin kasi pagdating sa after sales, basta naging client ka namin, hindi matatapos yung warranty mo basta pasok ka pa sa month or pasok ka pa sa bracket kung bakit nagkaroon ng ganong problema yung pyesa. Pero syempre, yung warranty natin, hindi na yan kasama pagka kunyaring nabangga ka, hindi na natural na naging fault nung pinaka-carbon yun. Syempre, pwede pa rin natin gawin yun. Kaso may additional na nga lang. Kahit masira yung carbon mo, pwede mong ibalik sa amin. Kaya ikaw, bossing, kung sa tingin mo, afford mo naman mag-carbon o kaya afford mo naman bihisan ng maganda yung unit mo, pwede nyo kaming i-way sa King Carbon Production para mapuntahan nyo yung physical store namin. Tapos kung sa Facebook page naman, message mo lang kami dito sa King Carbon Valenzuela.